Hello mga kastong, welcome back po sa ating pamamasuro. Ayan po, punong-puno po si Lolo Bin. Para hindi siya masyado. Ang daming talong oh, mga kastong oh. Sus! Grabe talong oh. Sus! Hmm. Susunod lang natin yung ano. Maganda. Ay, mga kastong oh. Piliin natin. Piliin po natin tong talong. Oh, dami na naman pong talong. Grabe ang talong nito. Oo. Pili-pili lang po. Pili-pili lang po tayo ng medyo okay pa. Uh, uh, uh. Yung okay talong. Uh, uh. Uh, uh. Yung medyo malinis-linis. Ang dami pong talong. Ano po to? Okay na po yan. Piliin lang po natin. Isang daming ano dun oh. Ang daming kwantong. Grabe. Sus, may saging na naman. Sus. Saging. Saging po. Ang dami. Sus, ang daming kwantong tinapon oh. Gusto. Sus, grabe. Ang gaganda pa oh. Ay ko. Kunin natin. Kunin natin yung mga kwantong. Ayan, ayan oh. Oh. Oh, grabe yung kwantong nito oh. Oh, aha. Ayan oh, libre na po to.
Oh. Sus. Grabe. Hmm. Yan. Iba pa tayo sa ano ngayon. Kwantong. Hmm. Ayan. Oh, saging. Yan. Ibaba po natin to. Ah. Oh, sayote. Oh, bell pepper. Ganda. Ay. Ay, ang dami. Puno-puno. Oh, saging, oh, ang dami. Grabe. Saging. Ang dami nilang tinapon. Gusto. Oh. Paborito ni Kanto. Si Aling Aida. Oh, bell pepper. Sus. Grabe, oh. Ostong. Grabe. Dami ng tinapon. Hmm. Sus. Upo. Hindi na pwede yung upo. Malambot na. Ang daming carrots. Tapos ano, sibuyas oh. Sus. Grabe tong sibuyas na to. Hmm, kinumutong kanya lang. Huwag na yung dahon kasi na ano na. Nalaylay na. Hmm. Sibuyas. Oh, gandang-ganda pa ng ano, bell pepper. Ay. Hmm. Sus, ang daming spinach. Yalo. Sus, okra. Ang ganda pa ng okra, oh. Isang karton. Sus. Okay pa yung okra, oh. Sus, ang dami. Grabe nito, oh. Pwede pa to. Hindi pa natin papamigay ito. Kunin natin. Pwede pa to, oh. Na ano lang siya, naggaganyan lang siya konti.
Yung orange. Ito sa ating magandang okra, oh. Ay, ay. Ito, magandang okra. Hmm. Okra. Ay, magandang okra. Hindi na. Okra. Ang orange po to, lalaki. Oh, malalaki yung orange. Oh, ito, malaki ng orange. Grabe itong okra, oh. Grabe itong okra. Ay, marami po tayong ano, mapamigay. Hmm, sayang. Sayang po ng okra, ang dami. Hmm. Orange, ang dami mga kostong, oh, lalaki. Oh. Lalaki ng orange. Ano, orange mga kostong, oh. Orange. Oh. Ang lalaki. Oh, meron na ito. Dami na, oh. Talong. Oh. Oh, puno. Ay, nako. Kaya ko to. Ito na, tama na to. Ay ko. Hindi na po maano, malungkat. Malalim na. Oh. Ayan po, orange. Oh. Orange. Natin, iayuda tong ano.
Oh, ayan na mga kostong yung nakuha natin. Meron pa tayong orange dyan po na, na nakuha. Tapos saging. Isa pa. Tapos, ito po. Ang dami po ano oh, talunay. Tapos meron pa tayong nakuha ng sayote. Ayan, bell pepper. Oh, daming kwantong. Oh, grabe kwantong yan. Tapos, ito po, daming okra. Isang karton. Grabe yung okra nito. Ayan, so, ayan mga kastong ha. Hanggang dito na muna tayo mga kastong ha. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana huwag pong kalimutan na mag-like, share, and subscribe para mas marami pa po tayong matulungan nating mga kababayan. Ah, isi-share po natin ito kasi sobra pong dami. Ayan, maraming salamat. Mag-ingat po kayong lahat. God bless.